Ayan, ako, papalapit na nga ang kasal mo, Marisa. Two more days, two days na lang.
Oo.
Ayan. Ay, ano ba yung mga personalized ba yung vows niya ni Rafi?
Oo, oo.
Oo, ready na ba yung gown mo?
Ah, yung vows, eh, isusulat ko pa lang yan siguro the night before. Yung gown, syempre, handa na yan dapat.
Oo. Mm-mm.
<laughs> O, eto, para sa mga may balak na magpakasal, paano ba kayo makakapili ng inyong gown para sa inyong special day?
Ito.
Ano rin kaya ang pwede nyong ilagay sa vows ninyo? Ayan, panoorin natin to.
Nada ang pinaka-memorable na outfit na maaaring isuot ng isang babae in her lifetime. Pero paano nga ba gagawing stress-free ang pamimili ng isang wedding gown? Hi, Emil!
Hi.
So ito yung ating uh, susuotin ng bride natin ay color grayish, silver gray.
Yes. Silver gray. Yes.
So medyo modern yung bride natin.
Yes, modern siya. Hindi common yung color sa mga brides.
Mm-hmm. Ngayon nga lang ako actually nakakita ng uh, silver gray wedding gown.
Ah, yes. Oh, yes.
Bukod dyan, ano itong hawak-hawak na?
Ah, meron din siyang bolero. Try natin.
Hmm. So yung bolero, para saan ito?
Ah, usually madami kasing conservative na church eh. Ayaw nila ng tube.
Girls can really turn to dashing brides in their elegant wedding gowns. At a very reasonable price ang wedding gown na gaya nito, in raw sa latest style at super classy. Beaded pa ito ng mga Swarovski crystals. Ilan pa sa mga narito ay matched with super fabulous accessories. Ang fashion designer na si Emil Ocampo, naniniwala by experience na talagang nagbago na ang trend when it comes to brides' preferences sa kulay at tabas ng kanilang wedding gowns.
We started early. June pa lang nag-start na kami. So, we're, we're almost meron pang konting pero matatapos naman. Ah, yes. Malaki ang pinagbago ng wedding gowns before tsaka ngayon. Before kasi mas simple lang yung mga wedding gowns eh. More on lace and patches. Pero now, uh, we still use lace and patches pero with more details. Mas uso ngayon yung mga may see-through top, then layered yung palda. Mas magastos sa tela actually. Pero mas maganda rin naman ang kinalalabasan.
Sa mga nagka-canvas na brides naman dyan, don't worry dahil ayon pa kay Emil, sa budget naman para sa wedding gown, hindi lamang accessories, kundi mismong serbisyo sa araw ng kasal ang kasama na rin ngayon sa mga package na nagkakahalaga mula thirty thousand hanggang eighty thousand pesos.
Kasama, uh, I suggest they can go for the simple silhouette lang. I suggest nga they go to the gym eh. Siyempre, pag mas sexy yung bride, mas maganda ang bagsak ng gowns. Uh, they can have simple designs naman eh. Sabi nga nila, nasa nagdadala yan.
Tip lamang ng mga expert, have the confidence that a radiant bride should have sa very special day na ito. Pero sure ako na kayo mga kakape namin, curious kung ano ang itsura ng wedding gown ni Mariz Umali sa kanyang nalalapit na kasal. A creation of famous designer Frederick Peralta. Heto po ang blueprint ng gown ni Mariz. First seen on Kape at Balita.
Anong time na yun, usong-uso yung kay, ano, uh, Princess uh, Kate, yung Kate Middleton.
Kate Middleton.
So gusto ko long sleeves din, ganyan, lace lang, ganyan. Tapos, uh, syempre nauso pa yung Twilight. Kasi last, oh, super fan ako.
Fan ka na, di ba?
Eh, last year yon nung naisip ko yung gusto kong style, uh, yun yung time na pinalabas yung Breaking Dawn Part one. Eh, di ba yun yung wedding scene? So, naka-long sleeves din. Sabi ko, ay, okay to. Tsaka December naman eh. So, medyo malamig na yung ano, panahon. Tapos, kaya lang may twist yun eh.
Ano?
Kaya lang yung i-reveal. <laughs>
Ah, so secret. Secret, secret. Siyempre sa December eight na natin malalaman.
Oo. Basta merong twist yung gown na yon na hindi lang siya mananatiling ganyan.
Wow! Kape at Balita viewers yan.
Actually, sabi ni, sabi ni Frederick, kasi akin, dinescribe ko lang sa kanya. Tapos parang sinabi niya na parang the, the gown is a show in itself.
Wow! Pero don't worry mga kakape dahil maski raw si Mariz, hindi pa nakikita ang final look ng kanyang wedding gown. Sa huling yugto ng ating pagbusisi sa mga preparasyon para sa isang kasalan, ang pinaka-priceless daw sa lahat, ang pangako ng groom and bride sa harap ng dambana o ang wedding vow.
This is the most touching part kasi nga, ito, kumbaga, it's not normal na maririnig ng tao kung anong laman ng puso mo for your couple. Kumbaga, ito yung time na proud na proud kang ipagmalaki na ito yung pangako ko at ito yung gagawin ko at ganito kita kamahal.
Sweet! Most relationships go further than the boyfriend-girlfriend setup. At masasabi nga natin na ang climax ng isang relasyon ay ang pagpapakasal. Because finally, at this point, two individuals will unite as one in facing a connected life as a couple. Sa kanilang makulay na pagsasama mula sa pagiging magagaling na tagapagbalita hanggang sa araw na mapagkasunduan nilang maging partners forever, hindi pa rin daw alam ni Mariz kung ano ang mga lalamanin ng kanyang pangako kay Rafi.
Marami akong gustong sabihin kay Rafi eh, kasi sobra ko siyang best friend eh. Yun. <laughs> Naiyak ako.
Naiyak ka na. <laughs> Oo.
<laughs> Hindi.
<laughs> Oo.
Oh, yun. Sandali lang. Hindi. <laughs> Yun. Sobrang best friend ko siya. Tapos, so gusto ko personal yung sasabihin ko sa kanya. Tapos gusto ko rin syempre, siya rin sasabihin niya sa akin personal.
To Mariz and Rafi, congratulations and best wishes!